What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub. And at for today's tutorial ay tuturo ko sa inyo kung paano baguhin ang pangalan ng inyong Facebook page. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. First, buksan ang inyong Facebook app. Pagkatapos, pindutin yung three lines sa taas. At pindutin ang jot down icon sa right side. Piliin mo yung Facebook page na gusto mong baguhin ng pangalan. Pagkatapos ay pindutin uli yung three lines sa taas. Then scroll down at hanapin ang settings. Sa settings, hanapin ninyo ang page setup. Sa page setup ay i-view nyo yung name. And yes, dito nyo pwedeng baguhin ang pangalan ng inyong Facebook page. I-type nyo lang ang gusto nyong baguhin sa pangalan. For me, ang bago kong ipapangalan ay Smart Tutorials Hub. Then pindutin nyo review change. Next ay i-type ninyo ang inyong Facebook password. Ang ilalagay sa password ay yung password ng admin o yung naggawa mismo ng Facebook page mo. Pagkatapos i-type ang password ay pindutin ang Save Changes. Magantay lang tayo ng approval ni Meta dun sa bago nating pangalan. Sa account ng admin or nag, dun sa nagmamanage ng page ay magantay ng notification na na-approve ang name. And yes, approve na yung bagong name ng aking page. Tapos pindutin yung review now para ma-review yung mga changes sa iyong Facebook page. And that's all. Kung nakatulong sa iyo ang tutorial na to, please like, share, and subscribe.